Umaasa ang mga transport cooperative sa Western Visayas na maipamahagi na sa lalong madaling panahon ang fuel subsidy mula sa Department of Transportation o D O T R. Sinabi ni Rizal Alido, presidente ng Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated, ilang traditional units pa lang ang nakatanggap ng ayuda. Kasunod ng pag-aproba ng Commission on Elections sa petisyon ng L T F R B na nagbibigay pahintulot na i-release ang ayuda at i-exempt sa election ban, umaasa ang transport groups na mapabilis rin ang pagbibigay ng ayuda sa mga target beneficiaries. Nasa ten thousand pesos ang matatanggap ng modernized jeep at modernized utility vehicle express, six thousand pesos sa traditional jeep, bus, minibus, shuttle transport services, T N V S, tourist transport services, school transport, bus, PhilCab at taxi, habang one thousand pesos naman para sa tricycle at one thousand two hundred pesos para sa delivery riders. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, Tatak R M N.